Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay September 14, 2023, Huwebes. At ngayon po ay pinagdiriwang natin ang kapistahan ng pagtatampok sa Krus na Banal. Ang ating unang pagbasa at pagninilay ay hinango sa Aklat ng Mga Bilang, chapter 21, verses 4 to 9. Noong mga araw na iyon, nainip ang mga tao sa pasikot-sikot na paglalakbay. Nagreklamo sila kay Moises, "Inialis mo ba kami sa Ehipto para patayin sa ilang na ito? Wala kaming makain ni mainom. Sawa na kami sa walang kwentang pagkaing ito." Dahil dito sila'y pinadalhan ng Panginoon ng makamandag na ahas at sino mang matuka nito ay namamatay. Kaya lumapit sila kay Moises. Sinabi nila, "Nagkasala kami sa Panginoon at sa iyo. Idalangin mo sa kanyang paalisin ang mga ahas na ito." Dumalangin nga si Moises at ganito ang sagot sa kanya ng Panginoon. "Gumawa ka ng isang ahas na tanso. Ilagay mo iyon sa dulo ng isang tikin at sino mang natuklaw ng ahas na tumingin doon ay hindi mamamatay." Gayon nga ang ginawa ni Moises. Mula noon, lahat ng matuklaw ng ahas ngunit tumingin sa ahas na tanso ay hindi namamatay. Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Ngayon po ay September 14 at pagdiriwang po ng pagtatampok ng Banal na Krus o Exaltation of the Cross. Ito po ay nagsimula na ipagdiwang bilang isang kapistahan matapos po na matagpuan ni Santa Reyna Elena yung tunay na krus na pinagpakuan po kay Jesus noong 324 AD. Nung ako po ay nasa Quiapo pa, ako ay nagkaroon ng pagkakataon na mapuntahan mismo ang pinagpakuan kay Kristo at maging kung saan natagpuan po yung kahoy na krus, no, na para ma-determine, no, dahil sa dami ng, dahil nga ang krus ay bahagi po ng death penalty noon, no, ng mga Romano sa mga nagkakasala o mga pinaparusahan nila. Lalo na higit na ito rin ang mga pinagpakuan, no, sa mga itinuturing na kriminal ng lipunan. Dahil nga si Kristo ay pinagbintangan na isang kumakalaban sa gobyerno, At nagpapanggap na Diyos, kung kaya siya po ay hinatulan ng kamatayan na ipako sa krus. So, sa dami ng pinagpakuan o ng kahoy na krus, ang ginawa ni Santa Reyna Elena ay mayroon pong pinagaling, no, pinahiga na halos patay na po. At nang siya ay ihiga doon sa kahoy na yon, ito ay muling bumangon o nabuhay, at yun na po yung itinuring na kahoy na pinagpakuan kay Kristo. At yun na po, at simula din noon, yun na ang naging simbolo ng Kristiyano. Ito rin ang ating pong naging sentro, no, ng ating pong pananampalataya, ng pag-aantanda ng krus natin sa ating mga sarili, no, nagkakaroon ng krus. So, ito po talaga yung sentro, ang buod ng ating ding pananampalataya. Kung kaya't ngayon ay pinagdiriwang natin ito upang mapaalala sa lahat, no, ang dulot ng kahoy na krus. Siyempre, ang krus natin ay krus na mayroong nakapakong Kristo. Dahil kung walang Kristo ito, ay parang may kulang, no? Hindi yun pagiging Katoliko. So bahagi yon. Sana po mas maintindihan. Bahagi yon at ang krus ang sinasabi niyang magliligtas sa atin dahil yan mismo ang niyakap, hinigaan, no? At diyan nilatag ni Jesus ang kanyang mga kamay para sa ating kaligtasan. At sa unang pagbasa, narinig natin sa kwento ang pagkakasala ng tao sa Diyos dahil sa kanilang pagrereklamo, ang paulit-ulit na pagrereklamo sa Diyos. At dahil doon, sila po ay pinadalhan ng ahas at marami po ang namatay. Pero sa kanila rin pagsisisi ay ibinigay ng Panginoon kay Moises ang instructions na kung paano sila matutulungan. Yun nga po, no, sa paggawa ng isang ahas na yari sa tanso at inilagay ito sa pole o poste. At yun po yung parang pinakaunang krus, no, na matatagpuan natin sa Lumang Tipan. Kung kaya sabi nga po, sino man ang tumingin doon ay gagaling. Kaya kung mapapansin niyo po, no, ang simbolo ng medical natin o medicine sector ay yung krus, no, na mayroong nakapalupot na ahas. Dahil yun nga po ay inaasahan na magpapagaling sa kanila.
Pero nawa ay sa pagdiriwang natin ito, muli tayo mapaalalahanan, no, ng kahalagahan ng pagyakap natin sa krus. Huwag natin ikakahiya ang krus na ito. Huwag kang mahihiya na mag-antanda ng krus kahit saan man tayo. Nasa pampubliko man tayo o pribadong lugar, may nakakakita man o wala, huwag tayong mahihiya na magpakilala at magpakita ng ating pananampalataya sa pag-aantanda ng krus natin. Di man natin malaman, no? Di man tayo maging kasing talino ng iba para matuklasan ang misteryo ng pananampalataya natin. Kahit papaano sapat na po na maipahayag natin sa pamamagitan ng pag-aantanda ng krus na mayroon po tayong Diyos Ama, Anak, at Espiritu Santo na iisang Diyos na laging gumagabay sa atin. Ay muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat.